Walang hiya, Bato. Ano na naman to sinasabi mo, magpapapugot ka ng ulo kapag napatunayan sangkot si V P Sara. Ang dami mong antics. Oo, hindi ka na lang ano, hindi ka na lang hindi ka na lang magtrabaho.
Sino-sino na nga ang dinadamay sa issue ng Oplan Tokhang at umano'y Davao Death Squad mula kay Senador Bato de la Rosa at Senador Bong Go? Ngayon, pati si Vice President Sara Duterte pilit na rin ikinakabit sa isyong ito. Kaya naman si Senador Bato, hinamon na ang nag-aakusa na patunayang damay nga si V P Sara sa aligasyong ito. Ang detalye sa report ni Carlo de la Peña.
Sinasabi niya ngayon na bago na naman yung bersyon na dinadawit niya si Inday Sara sa sinasabi niya Tokhang. Magpaputol ako ng liig.
Yeah. Magpaputol ako ng liig. Hindi mo na kailangan ipagtanggol si Inday. Oh, hindi kailangan ni Inday ng pagtatanggol mo, Bato. Kaya ni Inday yung sarili niya. Magaling yun. Ang kailangan mo ipagtanggol, alam mo kung sino, si P R R D. Masyado kayong nakaride kay Inday Sara. Hindi niya kayo kailangan. Hindi niya kailangan yung pagkampi niyo sa kanya. Simple lang kay ano, kay Inday Sara. Ang sabi niya, naging V P lang ako, na involved na ako. But anyways, handa akong handa akong harapin kung ano man yung ikakaso sa akin, pero dapat dito sa Pilipinas. Hindi ako haharap sa kanino mang banyaga dahil yan ay uh, yan ay kababuyan sa ating soberanya. At ayaw natin yan. So hinahamon ko kayo na merong mga pinangahawakan against me, isampan nyo na yan sa kaso at lalabanan ko kayo. Simple. Ito naman si Bato, ang dami pang mga ganyan. Magpapaputol ako ng liig. Magpapaputol ako ng liig. Sana kay P R R D, ganyan ka rin.
Paputol ako ng liig kaagad kung ma-prove niya yan na si Sara sa likuran yan. Puputol ako ng liig ko ngayon. Putulan niyo kong liig kung kasama si V P Sara dyan.
Ayan, kasama na nga eh. Meron nga sabi sila Lascañas, kasama nga eh. Pinaiinis lang kasi ako, alam mo yun, parang for the longest time, inaantay natin siya na maging ganito towards P R R D eh. O, pero iwas ng iwas to pagtungkol kay P R R D eh. O, pero ngayon kay Inday, hindi naman hinihingi ni Inday yung ano niya, yung <laughs> hindi naman hinihingi ni Inday yung opinion mo, opinion ni Bong Go nung tatay niya patungkol dyan. Pero pinipilit niyong rumide kay Inday.
Ewan ko sa inyo.
Ito ang naging hamon ni Senator Ronald Bato de la Rosa sa nag-aakusa kay Vice President Sara Duterte na dawit ito sa Oplan Tokhang sa Davao City noong alkalde pa ito ng lungsod.
Ayon sa isang nagpakilalang testigo, may kinalaman umano ako sa Oplan Tokhang.
Nauna nang hinamon ni V P Sara ang nag-aakusang si Arturo Lascañas na magsampa ito ng kaso laban sa kanya dito sa Pilipinas. Kinwestiyon din ng Vice Presidente ang timing ng pagkakadawit sa kanya sa issue ng International Criminal Court dahil sa war on drugs campaign ng kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Si Senator Bato, diretsahan namang kinwestiyon kung sinong nagpapasabi ng mga pahayag na ito laban kay V P Sara.
Yung kanyang statement, ano ba yan? Depende sa sinong nagbabayad, sinong uh,
Paimbestigahan mo sa Senado. Pwede ka na ba mag-imbestiga eh? Paimbestigahan mo, patawag mo si Lascañas. Para magkaalaman kung talaga magkasama si Inday dyan. Hanapan mo ng ebidensya tapos ipakulong nyo din, i-contempt nyo.
nagpapasabi ng uh, kanyang statement. Matagal na yan eh. That's uh, more than six years ago. So sabi niya, ngayon na ibang bersyon na naman siya. Ah, that's, kayo, maniniwala pa kayo dyan? Bakit nagkakataon na itong uh, pag-imbestiga namin sa P I at saka itong paglabas na namin sa Lascañas? This is a diversionary move coming from the people behind the P I.
Sinabi pa ni Senator Bato na kilala niya kung sino ang nasa likod ng nag-aakusa kay V P Sara pero hihintayin ang tamang panahon para
O, kilala mo pala eh. Ilabas mo na ba to? Kilala mo pala, ang tapang-tapang mo eh. Ilabas mo na para mabanatan na natin. Hindi yung ilalabas ko sa tamang panahon, anak ng kailan yung tamang panahon na yan.
para ibunyag ang katauhan nito.
Regular session na namin.
Bukod kay V P Sara at Senator Bato, idinadawit din si Senator Bong Go na umano'y may kinalaman sa Davao Death Squad. Sinabi ni Senator Go na luma na ang mga akusasyong ito at paulit-ulit na lang. Para sa Diyos at
O, di ba? Simple lang. O, sabi niya, eh, ano naman yun naman yung ginagawa nila? Propaganda yan. Tapunan kami ng dumi para magmukha silang malinis. Simple na lang, paputol ako ng liig. Paputol ako ng liig. Wala nang mga ganong antics. Straight to the point. Oh, pero yun lang masasabi ko, mas kailangan kayo, Senator Bato, ni P R R D, lalong-lalo na sa ngayon. Nandiyan dyan kayo sa kapangyarihan, mas kailangan kayo ni P R R D kaysa kay Inday. Kaya ni Inday pagtanggol yung sarili niya, hindi niya na niya kaya, hindi niya na kailangan yung mga opinion niyo.